Good afternoon po, good morning, magandang hapon, gabi. Ngayon po magkudkod ako ng buko. Kahit na syudad dito, kaya nakabili ako kasi ng buko ng buo. Kaya kailangan natin kudkodin. Tradisyonal noong araw. Hindi pa rin po nawawala, po nawawala yun. Ito po ang ating kuskusin ngayon. Ito. Ayan. Yan po, magkuskus tayo ng nyog. Ay, buko pala para sa ating ginataang ano, bilo-bilo. At sa ating biko mamaya. Magbibiko ako eh. <clears throat> Ayan. Medyo mahirap na nga magkuskus pero kaya yan. Sa probinsya ganito kami. Tawag kasi dito kabayo ng ano eh. Kuskusan. Ayan, tapos ng ating kudkudan. Magpiga na. Magpiga na po tayo. Magluluto na po. Magluluto na tayo. Nilalagyan po ng isang baso ito para sa last na ano, sa last ng pagluto ng gata para masarap siya. Pero mamaya pa yun. Ingay-ingay ng mga batang to. <laughs> Nagagata kami. Ingay-ingay ng aking mga apo.
Ako na lang kayo mag ano.
Ito na po yung pangalawang gata natin. At ito yung una pong gata para mamaya sa last. Lagyan po natin ng pandan para mabango ang ating ang ating ano, bilo-bilo. Ating ano, yan na po, kumulo na. Ilalagay na po natin ang ating kamote. Ina inauna kong kamote bago yung ano niya, bilo. Ilagay na po natin bilo-bilo, kumulo na. Natin.
Kalahating kutsara lang ang lagay natin. Lagay na natin ang saging. Ayan na. Naluto na siya. Ang ating bilo-bilo. Lagay na po natin ang last na, no, yung unang gata para pangpasarap to. Yan na po. Yung, ayan po. Kumulo na siya. Ayan na po. Luto ng ating. Ayan. Luto na po siya. Pwede na nating tikman. Ito naman kasi pan yung pangpabango. Dahon ng pandan. Yan to po. Yan na po ang ating bilo-bilo. Pwede na po nating tikman. Ang init eh. Hmm. Okay na po. Harap. Tawag po kasi dito bilo-bilo. Ah, binignit sa Bisaya. Ito po. Thank you very much for watching. Ma'am, sir, good morning, good afternoon, good evening. Magluluto po tayo ngayon ng biko. Kasi ano, mag-aalaya po ako sa mga kaluluwa, sa mga tradisyon na po natin. Samahan niyo po ako magluto. Thank you. Ayan, lagay na natin ang, ito yung bao kasi. Yan, para sa, ano po. Hintayin natin ito. Hahaluin lang po ito hanggang sa lumapot. Ayan. Tapos, halu-haluin lang po ito hanggang sa lumapot. Lumapot. Ayan, kumukulo na po ang ating gata na may bao, minatamis. Kaya, haluin lang natin ng haluin yan hanggang sa lumulapot. Ayan po. Ayan, kumukulo na po. Yan po, medyo matagalan talaga ang gagawa ng latik para sa biko. Yan, yan, kumukulo. Ganito po talaga ang ano, ang gagawa. Kailangan mo talagang halo-haloin hanggang lumapot. Ayan, malapot na malapot na po siya. Pwede na siyang ilagay ang kanin. Isaing ko na ang malagkit dito sa rice cooker at ilagay na natin. Ilagay na natin yung oh. Ano? Kailangan ko ng help kasi ang hirap maghalo po. Ayan na.
Halo na po natin. Yan, basta halo-haloin na po yan. Yan. Yan po yung biko. Kailangan po kasi haluin na haluin. Ito lang pinaka mahirap talagang parte ang maghalo niya kasi medyo ano siya, malagkit. And ma'am, sir, ano siya, dandahan lang yung apoy para di masunog. Yan, tapos na po tayo maghalo ng ating biko. Ito na po ang ating biko at lagyan natin ng ano, minatamis, latik. Yan po. Yung nilalagyan kasi dito, uso dito sa Baguio kasi maglagay ng latik sa taas. Yan po. Ito na po ang ating finish na biko. Tapos na biko po. Thank you very much for watching. Kain na tayo ng biko. Ito na po, lagyan natin ng latik. Napag-ali na po ako. Thank you very much for watching. God bless all. Bye-bye. Biko po.